Hey, what's up, what's up mga karabi? Welcome to my vlog! And for today's video guys, nalang ko i-share sa inyo nga isa na pod nga achievement sa amuang kinabuhi. So, kini nga achievement is dugay na nga- dugay na jud namo ni nga pangandoy, murag niabot na ang one hundred years. Char, one hundred years. <laughs> thirty years pag ito diri sa kalibutan, niabot na tag one hundred years. Unsa daw? So, dugay na namo ni nga pangandoy sa ako ang misis nga uh, makapalit og ing-ani nga butang para sa amo ang balay. Tungod kay um, sa una po, murag medyo nag-ano na pod mi sa una kay naglisod gamay, so dili pa kayo ka-afford og palit og ing-ani. Pero karon kay nakatrabaho na ta, unya medyo uh, makapalit na ta og unsay atong gusto paliton, pero dili gyud tanan. Kato ra gyud pinakaimportante nga uh, gamitonon sa balay ang atong ma- pa- makaya og palit, kay di man ta pwede pwede magpataka-taka og palit nga palit ana unya dili dili pa magamit, di ba? Sayang ra ang kwarta nga atong gipalit. So ang ato yung paliton is kato yung magamit gyud nato sa pang-araw-araw gyud, no, pang inadlaw-adlaw mo na ang kana gyud ang ato ang uh, angayan nga paliton kan mga butang nga uh, gamiton nato sa panag-adlaw-adlaw. So karon nya karon kabalo man mo nga lagyo man mi to sila sa Agusan, then ako na diri sa Davao. So sila didto is sila didto sa akong anak. So naka-decide pud ko og palit ani kay tungod kay syempre kay babae sila. Nya kisa may mo tabang sa ila, sila ra, di ba? Ilaharang kaugalingon. So sila ray maningkamot didto. So para medyo mabawas-bawasan ang ilahang kakap, ang kahago, no? Mabawas-bawasan ilang kahago didto ana. Mao tong nag-decide ko nga ako silang palitan og ing-ani nga butang para sa ilahang uh, magamit po didto sa ilahang sa magamit didto sa among balay. Um, for sure dili na among balay. <laughs> So basig makapalit ra mi sunod og among kaugalingong balay. In God's will unta ihatag ni Lord. Then um, para pod uh, dili na kaayo uh, hago uh, hago ako ang misis, di na po siya kapuyon, uh, ug di na po siya kaayo magbulad-bulad sa init. <laughs> Kay kung wala ka ani magbulad man gyud ka sa init. <laughs> Magbulad ka sa init kay syempre mangita man kag inga, inga mangita man kag paagi kay para makaluto ka. So kabalo na mo unsa ni. So ako na ipakita guys kung unsa ni ako ang another ang amo ang achievement nga amo na pong nakabot sa amo ang kinabuhi. So ako ipakita guys sa kung unsa ni. Sige. And three, two, one, tada!
Yes, nara guys, nakapalit na ko og um, double burner gas stove. So, dugay na namo ni nga pangandoy nga makapalit og uh, burner. Nya ako na lang gi-double kay para um, dili ra pud siya alkansi, alkansi kay kung magpalit og single uh, single burner, unya ang presyo sa double burner kay murag same same lang, murag gamay lang imong idungagan, di ba? So diretso na lang ka, diretso na lang ta sa double burner. So mo ni nakapalit na mi og ingani. So hinahinay lang sa dili lang nato pinakalit nga kanang ano. So mo nang giingon nako nga tanan gud nga pangandoy nato sa kinabuhi makabuot ra gyud na, no? Magsa manalig ra gyud ta, manalig ra ta sa Ginoo, maabot ra gyud na, maabot ra gyud na sa ato ang kinabuhi niya. Muhulat ra gyud ta, no? Magsalig ra ta, kana lang ampo lang, moabot ra gyud na. In God's will, sa tamang panahon moabot ra gyud na. Mo nang mo nang magpasalamat gyud ta, gamay man na or dako nga butang, magpasalamat gyud ta ana sa Ginoo kung unsa atong nadawat. Then ana lang, basta ang importante is ang atong gibuhat is wala ta gitapakan nga tawo, no? No? Kay ato naningkamot man ta para makapalit og ingani, no? So unsa na lay kulang ani, tangki na lang. Tangki na lang. Yes, makaluto na si Missus No, dili na gid siya mangahoy sa ano, lasangan, di na siya magbulad-bulad sa init, di na po siya magbugha-bugha kay wala ba lain magbugha dito kundi siya lang. Kay ang tigbugha niya na address sa Davao. Wow! Sa daw to. So, mo nang salamat sa Ginoo nga uh, gitagaan gi wala niya gipasagdan, gitagaan mi og another achievement sa amo ang kinabuhi. Mo nang magpaabot ra kita guys. So mo na ni siya, then paabot na pud mi sa amo ang next nga achievement kung unsa na po'y moabot sa amo. So abang-abang lang tayo guys. So mora ni guys. Thank you for watching. And always remember ha, paabot lang ta sa atong tanan nga gusto kabuoton sa Ginoo. Ihatag ra gyud na sa Ginoo sa ato ah, in God's will ug sa takdang panahon. Basta manalig lang, no? So thank you for watching guys. Bye-bye.